Mahigit dalawang libong bags ng binhi para sa R S B S A farmers sa Guimba hindi pa nade-deliver ng PhilRice. Walang katiyakan kung kailan darating ayon sa M A O. Nasa two thousand three hundred sixty-seven bags ng binhi ang hindi pa umano na i-deliver ng Fi-, uh, Philippine Rice Research Institute o PhilRice uh, na, pina-, na para sana sa main crop season twenty twenty-four sa mga magsasaka sa bayan ng Guimba. Uh, ang uh, PhilRice ang pinanggagalingan ng inbred seeds. Yan ay uh, sa ilalim ng uh, R C E F Seed Program. Ito ang napag-alaman sa report na inilahad ni Municipal Agriculturist uh, Nida Lanuza uh, nang maimbitahan sa, ng uh, Sangguniang Bayan sa regular session nito Martes, Hulyo uh, labing-sais. Aniya, walang uh, kasiguruhan kung ilan it, uh, kung kailan ito darating dahil hindi masagot ng PhilRice kung kailan ito i-deliver. Ayon umano sa PhilRice ay talagang may kakulangan sa binhi na nakalaan hindi lamang sa Guimba kundi sa buong rehiyon. Samantala, nakikipag-ugnayan na si M A O Lanuza sa regional office kaugnay ng mga fertilizer vouchers at sinabi ng tanggapan na ngayong linggo ay baka sakaling ma-generate na ang uh, mga para sa mga sa magsasaka sa bayan ng Guimba. Kung may maipapa, uh, kung may maipapadala na, ipiprint ito, gugupitin at isusort per barangay ng tanggapan ng M A O at posible na sa susunod na linggo ay makapagsimula ng mamahagi ng voucher. Dagdag ni Lanuza, by batch ang pagbababa ng voucher ng D A Region three sa lahat ng bayan sa rehiyon at hindi sabay-sabay kada isang bayan. Ayan. So,
An- antayin. <laughs> Antayin ng voucher hanggang bukas?
oo. So, aantayin. Oh, bukas, may ang sabi, possible na bukas may ma-generate.
Tama? Ang oo. Oo. O, di antayin natin bukas.
Oo.
Ayan.
May ma-generate ba o may mapa- maipadala na?
Mai, may generated na at padadala.
Oo. Oo.
Padadala na. Kaya next week ang bigayan.
So, pero,
O, sana, mm, so,
possible yon. So, posibleng hindi, walang maipadala this week, posibleng next week ay wala ring maipamahagi. Ang kagandahan nito, lima na yung uh, fertilizer merchant, uh, merchants.
mm, yung dati pa rin, mga merchant.
Yun ang hindi natin nakumpirma pa.
Mm, nadagdagan.
Nadagdagan, lima na. Although, uh, most likely yung dati, tat, apat ba yung dati? Di ba tatlo lang?
O, di, isa-isahin natin si Co-op.
Tatlo lang. Dati tatlo lang.
O, si Jenny, Kapitana Jenny.
Ay, apat pala.
Si Eugenio.
Oo. Si Eugene at saka si, oo, at saka si Popong.
Eugene. O, tapos, si Popong.
Oo.
So, uh, nakatayo pa rin ba yung ano ni Popong?
Oo, doon.
Yung agri supply niya?
Oo, sa Pasig Chick. Oo. Par- pero parang bodega.
Mm.
Bodega lang yung nandun eh, oo.
Hmm, may tindahan siya diyan.
Oo. So, um, marami pa pa, marami pang,
Wag lang basta wag lang matulad dun sa ano, ah, sa binhi na na merong nabibigyan at hindi nabibigyan, merong delay na na binhi, ah, merong nauna, merong pinalitan na binhi at hindi nagamit kasi hindi tumubo.
oo. Mm-mm. Mm-mm.
So gano'n 'no. Hindi sana umabot sa gano'ng ano, sitwasyon.
Ah. Ngayon, di, pinaliwanag din actually ni Maunida, ah, yung ah, parang summary, ano. Ang target allocation sa bayan ng Guimba, ah, from the seed, dalawa kasi yung pinanggagalingan ng mga binhi, no?
Hmm.
Ang seed companies, yan yung mga hybrid seeds, at yung R C E F o yung R C E F seed program na nanggagaling sa PhilRice. Yan yung mga inbred.
Mm.
Ah, sa hybrid, six thousand bags ang ah, s- target allocation for six thousand hectares. At sa inbred naman ay nine thousand eight hundred bags for four thousand nine hundred thirty-one hectares.
Hmm.
So sa kabuuan, nasa thirty, uh, twelve thousand
Six plus nine.
ay ten thousand nine hundred thirty-one lang yan na ektarya, no?
Nasa fifteen thousand. Mm.
Eh sa Guimba, meron daw fifteen thousand five hundred fourteen hectares, no? So may kakulangan na four thousand six hundred nine.
Kaya merong
Ngayon, nagawa nyo ng paraan kasi nakapag-request daw ng binhi sa Region three from the seed reserve, which apparently ay ito raw yung pinanggagalingan ng mga hindi tumubo.
yung reserve.
Oo.
Ibig sabihin Hmm.
From, ano to ha, from the report na kahapon, oo, na parang mga old stock or possible na gano'n. Pero dumadaan din daw yan sa uh, seed inspector at saka, oo.
Hmm.
So anyway, so nadagdagan, nakapag nagbigay ng four thousand bags from Region three, three thousand na inbred, isang libong hybrid. Ah, so, itong PhilRice na dapat ay nine thousand eight hundred ang maipapadala, kulang pa siya ng two thousand three hundred sixty-seven. Ah, ngayon, wala ngang katiyakan kung kailan darating. Ang sabi, ang sabi naman ni Consi Tunying na, kasi tinanong eh, so ano, ano yung ginagawa natin pag ah, parang or ah, ah, na, sinisiguro ba natin na darating pa? Ang sagot ni Maunida, sana po. Oo.
Hmm.
So, ang isagot naman nitong isa na dapat hindi ganun yung yung ah, maging parang oo, maging parang ano natin as uh, M A O.
Sagot. Proactive, mm.
Anong tawag mo doon?
Mm, kasi parang sana Oo.
Yung sagot, sige, yes, essentially. Na parang eventually, ay pa- pagka hindi dinala, O wala nang gagawin.
Walang tiyak. Mm.
So, dapat hindi pumayag na hindi ma-receive yung remaining na seeds kasi kombinasyon yan ng mga magsasaka na hindi pa unabis nakakatanggap ng binhi, no? Para sa kanilang ano, alokasyon o sa kanilang uh, bukid, meron din yung mga kulang, no? For example, eh, naka-enroll ka ng apat na ektarya. Possible na isa o dalawang ektarya lang yung nabigyan.
Di nga daw kinumpleto, di ba? Sa five hectares.
Oo, yun yung ginawa nila.
Eh.
Hindi muna nila kinumpleto para, syempre, mas mabigyan nga yung iba at mas mapalawak, mas mapalaki yung re- recipients o yung beneficiaries.
Oh, para mabigyan yung iba.
So, still, uh, karapatan pa rin nung mga may kulang na matanggap nila yung alokasyon nila. Kasi, ang isa sa mga problema ang nakikita natin at tinatanong ng mga magsasaka sa atin <laughs> ay kung papaano yung mga hindi nakatanggap ng seeds pero may alokasyon, makakatanggap ba yun ng fertilizer?
Mm. Fertilizer.
Kasi oh, dapat pag na- nag-receive ka ng binhi, may kaakibat yun na fertilizer kasi yun yung, mis- yung guidelines eh.
Vouchers. Mm.
'Di ba? So, dapat makatanggap pa rin sila kahit hindi pa nila natatanggap yung seeds nila.
Yes.
Mm-mm.
Oo, kasi member sila eh.
Mm-mm.
O, ng R S B S A, di ba?
In the first place, hindi naman nila kasalanan na hindi nila na-receive yung binhi.
Oo.
Pero meron silang alokasyon.
O, may kakilala nga tayo eh, malapit dito sa istasyon eh.
Oo, correct. Na <laughs>
Ah, <laughs> nakailang be oh, nagrereklamo dito kasi nakailang beses na raw bumalik dun sa sa opisina ng D A, M A O, hindi nakukuha yung binhi.
nagre-reklamo. Ilang beses na raw bumalik. Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, ang kinakabahala nila, dahil walang binhi, wala ring pataba.
Mm-hmm.
At yun yung, yun yung ano, yun yung parang lumalaganap na konsepto na pag wala kang mm, binhi, wala kang pataba.
Eh, malaki rin yun, ang alokasyon nun. Mm-mm. Mm-mm.
Ah, tinatanong naman natin saan galing yung ganong ano, ano, ah, impormasyon.
Mm-mm.
So, i-confirm.
O, di siya.
Kasi baka mamaya may mga nagpapalaganap ng ganon. Eh, ganon ba talaga?
Mm-mm.
Kasi ang, ang ano naman dyan, ang uh, sukatan naman dyan ay, ay ikaw ay legitimate na rehistrado doon sa kanilang R S B S A.
R, mm. Yeah, sa registry.
So, anumang uh, ayudang ibibigay doon ay uh, may karapatan silang maka-access, di ba?
Mm-mm. Mm. Oo.
At merong pananagutan doon yung uh, tanggapan, opisina, na pag hindi niya ibinigay, no?
Mm-mm.
O, para doon yun eh. O di kung uh, hindi nila nailista, uh, hindi yung problema ng magsasaka, problema yun ng tanggapan, mm, ng uh, D A.
Correct.
O, problema yon ng mga personnel, no, ng, uh, ng uh, D A. O, kasi sila yung implementing uh, ano niyan eh, ah, agency o institution, no, ng ah, binhi saka ng fertilizers.
Mm-mm. Mm-mm. Nung mismong programa.
So kaya dapat eh ng programa, kaya dapat ay um, ah, makarating sa mga magsasaka, 'di ba?
Mm-mm. Oo.
Oh, meron kasing program na hindi sa kanila eh.
Masiguro, dapat yan masiguro talaga. Ah.
Halimbawa, yung training sa TESDA yun eh.
Oo.
Yung C A S, hindi naman din sa kanila dumadaan.
Pati yung credits at saka yung, ah, P D I.
Oo.
Ano ba yun? P D I C ba? Ay, hindi. Yung, ah, crop insurance.
Mm.
Oh, yung, ah, so, as, I think mainam din.
Ka- ka- kaya yung magsasaka sanang member ng R S B S A, eh wag po kayong maghintay lang, 'di ba?
Oo. Magtanong din sila dapat.
Oh, magtanong at kapag ka po kayo nagpunta doon, magpa-register kayo ng inyo pong ah, oo, yung mag-logbook kayo.
Oo. Mag-inquire. Inquiries. Oo.
Mag-logbook kayo at ah, ilagay nyo sa logbook, maghanap po kayo ng logbook. Kasi dito nga yung nagpupunta dito eh, pinagla-logbook natin eh. Anong purpose, bakit pupunta dito? Eh, opisina naman yon.
Mm-mm.
Ah, humingi po kayo ng logbook, lagay niyo yung pangalan niyo doon, anong purpose niyo, bakit kayo nagpunta.
Para may record din kayo at sila na nag, na kayo ay dumulog kasi posible na ang nandun lang ay
O, para may record. Oo. O, di ba? Kasi nga, ang sinasabi, dalawa lang yung parang pumasok na reklamo.
oo, yung sa binhi.
Eh, ano man ang, ano man ang ano, ah, tingnan ko, saan mang anggulo, alangan naman yung, ah, yung nagrereklamo, nung nagtanong tayo sino nakatanggap at ano, ah, may natanggap ba, ganyan-ganyan, yung survey natin, ang dami-dami nun.
Mm-mm.
So, ibig sabihin, hanggang dito lang ba sila sa istasyon ng radyo nagreklamo?
Mm-mm. Oo, eh, actually, ang
Eh, may mga datos na nagpupunta doon yung ano.
Mm-mm.
Isa ba doon yung nagpunta dito kanina sa dalawa na sinabi walang natatanggap na binhi kasi ang gusto nga eh yung ah, ano to? Yung triple two, oo.
Triple two? Ay, oo.
Ah, nai-record ba doon? May record ba doon? Ni-record ba nila yon?
Mm-mm.
Nakasama doon sa mga hindi nakatanggap?
Mm-mm.
Gano'n. Kasi dalawa lang ang ano eh. Parang, ah, parang walang problema pagka ganun eh, di ba? Parang walang problema doon sa binhi.
Mm-mm. Or, oo. <laughs>
Eh, ang, ang dami namang naging problema.
Mm-mm.
Mm.
Ah, meron, meron kasi at meron talagang lumabas na marami actually na talagang, ah, nagsabi na hindi tumubo.
Mm.
At, ah, ah, kung sa rec-, sa, sa pagre-record pa lang ay hindi na nagtatali, no?
Oo. Hindi tumubo. Saka late.
Ah, ah, doon pa lang makikita mo na din na dap-, merong mga opportunities na dapat, dapat ay, uh, bigyan ng priority.
Mm.
Pati yung monitoring, pag naibigay mo yung binhi, no?
Monitor. Mm.
Pag naibigay mo yung binhi, may agriculture ano ka, officer ka doon. Mayroon kang Meron kang technician. O, ang dami mo pwedeng i-follow up.
Mm.
Meron ka pang Irrigators Association doon, meron ka pang mga uh, ibang klase ng Farmers Association doon na pwede mong ka- kausapin at alamin. Kasi yung mga grupo na yan, kabisado nila kung merong binhing tumubo o merong hindi. Di ba?
Yung fertilizer, ah, pwede rin bang i-monitor yon ng mga technician? Kung, ah, ah,
Ano, kung hindi gumagana. <laughs>
<laughs> hindi, hindi na malalaman yun eh. Kung ginamit at hindi ginamit, kung nagamit. O, kasi yung iba, nakabili na, nakapag-top dress na nga eh.
Oo.
May side dress, meron top dress.
Oo. Eh, pwede namang gamitin yun sa susunod na anihan.
O, di ba? O, di gamitin nila.
Wala namang expiration yun.
O, di, kasi yon pag nag-monitor ka, may report.
Mm-mm.
So, dumating ang binhi, hindi nagamit.
Oo.
O, ganun ang reporting nun.
Mm-mm.
Ano talaga yung istorya?
O, sa, mm-mm.
O, hindi nagamit ni Juan de la Cruz.
Ilang porsyento yon yung hindi nagamit, ilan yung doon sa na late, oo.
Oo, tapos tatali nila yon na ganito. O di yun ang ano, kasi yun ang magiging basis na dapat ang ah, binhi at saka yung fertilizer sabay dadating.
Oo. Mm-mm. At, at, do, doon mo pwedeng anuhin eh, doon mo pwedeng uh, uh, kuhanan ng accountability yung Region three.
Diba, ng mas maaga. Kasi may pondo sobra-sobra.
Kasi yun at yun ang laging tinuturo na delayed ang Region three, uh, hindi nagpe-print ng, ay, hindi nagpapadala ng voucher ang Region three, hindi pina, na-edit ng Region three.
Mm. Mm.
Pagka meron kang ganong klaseng reporting na, ayun ang ipapalad mo sa kanila na meron nga, mer, malaki yung problema.
Oh, mag- malaki ang e- epekto.
'Di ba? Eh, sa national, makikita mong report sa d a dot gov dot p h, puro magaganda.
Maganda yung report.
Ang tataas ng, <laughs> uh, na parang meron, oo.
Oo nga. Isang daang porsyento nakatanggap ng ganito.
'Di ba? Na milyon-milyon ang pondo, tapos, uh, oo.
Oh, milyon-milyon. Milyon-milyon bags ng binhi. Milyon-milyon bags ng fertilizer.
Tapos merong ganito.
Pero hindi nila alam kung yung milyon-milyon na yon, ilan ba ang nagamit talaga nung actual na taniman, di ba?
Mm-mm. Oo, yung totoong mga <laughs> magsasaka, oo.
Oo.
Tapos, saan doon masusukat kung yun talaga yung rason, bakit mas maganda ang ani, for example? At saan galing yung information na yung itong particular na lugar na to, eh, ganito karami yung ani versus dito sa, di ba? Meron, kasi ano yun eh, par, connect, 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 yun. <laughs> Tapos, ito pa, ang isa sa mga naisip ko dyan during the time na kino-cover ko yung live, eh, ah, yun nga, ah, bukod sa pagiging proactive, an, papaano mo kinakalampag yung mga agencies na dapat eh ang sagot sa'yo eh hindi lang, hindi ko alam eh. Hindi namin matiyak eh. Eh talagang kulang eh. So anong, 'di ba?
Hmm. Kulang yung binaba?
Kulang, kulang yung binhing na produce, nagka-problema sa procurement, nagtagal sa laboratory, et cetera.
Oo.
Kaya na-delay, et cetera. So si- sino, sino yung kakalampag? Sino yung dapat na nag, uh, bukod sa follow-up, eh dapat nag-e-escalate. 'Di ba? Kasi merong mga nire-report ang mga matataas na mga ano yan eh.
Hmm.
O, pwedeng dumiretso kay Sen- Sec Kiko.
Kay Chu.
Oh, close kami, Kiko. <laughs> Secretary Kiko Chu. Oh. O, paalam sa Region three Executive Director. Oh. Pwede na rin dumiretso sa mga uh, legislative. Yung mga talagang, alam mo yon, sumasagot.
Mm.
Hmm.
Baka walang ganong mechanism.
O, di ba?
<laughs>
Parang, eh, ito, antay na lang tayo.
<clears throat> Mm.
Si, sisi dito, sisi doon. Magagalit pagka sinisi. <laughs> Uh, at i-justify kung bakit walang, alam mo yun, i-justify kung bakit hindi ito ginawa.
Mm. Medyo maayos na nga ang ano, eh, medyo maayos na sana yung sistema, eh.
Uh, oh.
Kung kukumpara natin sa mga nauna, maayos.
Sa bag, oo. Mm-mm.
Kaya lang, yun pa rin, ang suma total hindi pa rin talaga, ah, oo, na natsatsambahan.
May, uh, paulit-ulit yung issue, <laughs> actually. Di ba? Oo. Sabi nga ni, ano, sabi nga ni Consi Oyo, oh, itong problema na to, lagi nating pinag-uusapan to, paulit-ulit.
<laughs> Dati na.
Ano ang mga inilalatag na mga programs?
Mm.
Oh, para um, maipadala doon sa mga kinauukulan.
Concerned concerned agency.
Oo.
Meron pa yata siyang sinabi, eh, yung kung late yung pagpaparating, ah, o kaya, eh, ganito yung pagpapaabot ng tulong, ng ayuda, yung lahat.
Oo. Mm-mm.
Ah, may pang-agap yung lokal na popondohan nila.
Mm-mm. Oo. Tapos sisingilin na lang.
Oh, maganda rin yun.
Oo.
Oo, halimbawa sa vouchers.
Or i Oo, i matagal na.
Sa vouchers, parang yun ata yung narinig ko sa kanya, eh.
Oo. Yes, sinabi niya 'yon. At
Oo, ah, magka magkaroon tayo ng allocation ba? Ng pondo?
pwede, oo, na i- immediately kakargahan yung pondo, pero babo, mababawi din yung pondo from the agency.
Mababawi.
Although, parang na-explain na before na hindi yun pwede.
Oo.
Pero, bakit hindi ibukas ulit?
Bakit hindi pwede?
Oo.
Oo, bakit hindi pwede?
Hmm. Eh, pero, siguro, pwedeng magkaroon ng
Pwedeng pag-isipan, pwedeng pag-aralan. Kasi wala dun sa ano, sa plan, ay ano tawag dun?
sa guidelines, I R R?
Ah oh, sa M O A nila?
Saan? Oo.
Oo. Or hindi yun, eh, parang or sa guidelines or kaya dun sa ano nga yun sa local?
Hmm. Mm-mm.
Yung dapat kasi nandun sa sa mga plano.
Oo, yung Oo, annual investment plan.
Ah, A I P? A I P? Mm-mm. So, kung, ka-, kung may conflict doon, wala bang nakakaisip ng iba pang mga paraan na makikinabang?
Hmm. Hmm. Oo, halimbawa, eh, i-advance ng ano, ng mga merchant.
Mm-mm.
Tutal nakikinabang naman sin- sila, 'di ba? Mayroon pang markup, 'di ba? So, iabante nila yung ibibigay.
O kaya, mm-mm.
Tutal naman may garan may guarantee. Parang, ah, may guarantee letter, parang ano lang 'yan, eh, sa ospital, eh.
Mm-mm.
Ah, oo.
Mas mahaba lang yung panahon na pag-aantay nila ng paniningil, ganon.
Oo, may markup kasi, eh.
Uh-uh. Pwedeng na, pwedeng, oo, for thirty days, pagka nasingil ng sixty days, kailangan may additional yon na parang interest.
Garan oo, may garantiya na kasi darating. Hmm. Parang mag-aano lang sila, ah, ang tawag doon ay ano, eh, yung may tawag doon na term, safety net, ayan.
Oo. Oo. Mm.
Safety net para sa
Oh, di ba? Maraming mga po- posible na pwedeng gawin.
Mm, puwede rin mag-safety net ang ano, ang, ah, L G U.
Mm-mm. Ayan.
Kung pag ah, kung paplanuhin nilang, ah, maigi, ah, para hindi
Mm-mm. Oh, eh, sinuggest nga ni Maunida na dagdag na pondo para sa binhi sa local para may mai-, may maibigay na kaagad.
Hmm. Sa sa local, oo. Eh, magpo-program para may
O kasi pwede naman sig-, I don't know ah.
Kaya lang kung labas kung sabay-sabay naman ay nangangailangan yung yung safety net, oo, kakailanganin dun.
Ayun lang. Talagang malaking pondo. Oo, perang malaki ang kailangan. Mm-mm. Eh, Diyos ko.
Oo, five fifteen thousand na magsasaka times, ah, oh, hectares,
fifteen thousand hectares.
fifteen thousand five hundred thirteen.
times the ten thousand kamo na.
Na alin?
At ten thousand nga lang, forty-five million na.
<laughs>
Hmm. Oh, eh, magkano ang ano, magkano ang, ah, perang savings?
Oh, billion.
Oh, yun. Laki-laki, meron pa bang natira sa savings?
<laughs> Hindi natin alam.
<laughs> Puwede bang makautang?
Any, na, naalala ko tuloy. Nakalimutan ko tuloy yung... Ah, uh, so, oo.
Oo. Ay saka yung S B, eh, aaprubahan man ng S B.
Pero,
Eh, mukhang, ah ah Yung alin?
eh, ang isasaalang-alang nila dyan kasi, ay yung constituents.
Ay.
<laughs> Di ba? Anyway, um, slide, slide.
Oo.
Ah, ayan. Tagal-tagal mo ng telepono niya.
Oo nga.
<laughs> Natatawa ako kasi, alam mo, na, bigla ko tuloy naalala yung H E A.
Hindi ko alam kung sasagutin ko, eh.
Yung H E A na in-announce na billion yung ilalabas. Tapos, sasabihin nung, sasabihin nung uh, implementing agency, aba, syempre, oh, dinilabas, ibinaba ng uh, D B P. <laughs> Ay, D B P. D B M. Oy, da-download pa yan at kung ano-ano pa yan pagdadaanan. So, sa makatwid, ilang years <laughs> bago ulit mag, magantay. So, ganito din, I think, dito eh, na yung pagda-download ng mga pondo sa so- sobrang tagal, eh, meron ng, eh, meron naman ng pera. So, baka isa rin yun sa mga bagay na dapat tignan na mas ah, pabilisin, no? At ah, kailangan meron ding magtitiyak na talagang yung pondo na yun ay doon talaga mailalaan sa mga programa.
Radyo Natin.